Kami po sa CropLife ay lagi pong nakasuporta dito sa ating programa ng National Biotech Week dahil napaka-importanteng event para sa teknolohiya ng biotech, para ating i-promote ang mga nagagawang adbokasya at mga nagagawang progreso sa ating pagsasaka. Dito namin napapadaan ang mga progreso na nagagawa ng siyensya sa pagsasaka. Pati ho sa mga attributes ho ng ating mga pananim o ang ating attributes ng crops na napoproduce dahil po sa strength ho ng science ng biotech. Ito na ho ang future ng ating teknolohiya para sa pagsasaka, para mas sustainable ang ating programa sa agrikultura.
Hashtag Biotech for Life! Biotech for Life! Biotech for Life!